Hi guys! Good morning! Ayan si Missus Tuturuan kayo kung paano magluto ng ayan, bihon ma. Bihon! Ayan. Ayo guys, akong taga-gisa. Kasi hindi ako marunong luto nito. Tapos ito lang ang sahog namin, konti lang. Yeah. Magpansit na kami advance. Ayan, ito yung chicken na hinimay-himay.
Chicken?
Ba, ilagay ko na ito, ma. Boss mo na, ma. So, ilalagay na natin guys yung ating pansahog. Ito lang yun, ma, yung manok. Ma. Guys, halo-haloin natin guys. Gigisahin natin yan. Eh, sasahog sa pansit. Bihon. Mas marami pa yata yung sahog kaysa sa bihon eh. Ayan guys, oh. Yan. Tapos ito yung mamaya, susunod natin gigisahin. Uh-huh. Lalagyan na ba rin tayo ito na? Malamang to, hapunan, tanghalian, damay-damay na nito guys. Yan ang sahog ng bihon lang yan guys. Kami dati bihon, nasahog lang namin, ibi, hipon. Ayun, yun lang. Ngayon, oh, chicken. Chicken, chicken. Ano, lagay ko ng gulay, ma? So, ayan guys, oh. Ito yung bihon. Ito naman yung pansit canton. Ito, dadamay na to. Plus pitsay. Oh, yan. Tapos may vegetable. Ayan na. Oh, ayan, pandesal. Mag-aabang ka naman ng chicken, ha. Ito ng paminta yan, guys. Nilagyan na lang tayo. Wala na takal-takal, ma. Wala na.
Takal-takal.
Expert yan, guys. Basta pansit. Dati ang nilulutuan niya ng pansit. Ano, ma? Yung palanggana ng alo.
Planggana. Ng aluminum na planggana.
Nagluluto yan ng ano, mga limang kilo. Limang kilong pansit. Mm-mm. Bihon pala. Yan. Ano pa? Ano lagay mo pa? Wala pa? Lagay mo na yan ang carrots. Alin?
Kaya yung ilalagay.
Ano? Ano ipapaliwanag mo?
Instead na repolyo,
Pitsay na lang.
pechay na lang.
Kasi mahal ng repolyo. eight dollars ang kilo. So yun yung lakas kumain. No? Lagay mo yung buti na doon diretso. Lalagay mo pa dyan eh.
Ito na. Pechay.
Ba't pitsay yung ano mo? Ah, yung tangkay. Yan. Ganyan lang para maraming vegetable. Gulo guys yung aming kitchen. No?
Susunod yung ano, carrots at saka
Yan. Ilalagay niya na. Oh. Sige lang. Oh, yan na. Na guys, pinaghalo-halo na. Minikos-mikos na. Ni Inday. Pansit mikos-mikos. Yan. Bihon mikos-mikos. Damay na hapunan yan guys. Hapunan, tanghalian, almusal, yan. Oh. All in one. Yan. Kaya kayo magluto kahit lima lang kami dito sa bahay. Yan si Inday. Paminta. May nor pa yan, ma? Nilagyan mo ng nor? Hindi.
wala nang
Wala nang nor, ano lang, bitsin na lang. Wala ka naman bitsin. Hindi naman kami gumagamit guys ng bitsin. Ang kanyang pantry, oh. Ang dami ng grocery dito guys. Parang tindahan guys, oh. Oh. Ang dami, ang dami. Tayo dito guys. Oh. Ito, binabad. Bakit binabad to? Kasi sobrang tigas. Oh, ayan.
maraming
Hiwain niya ni Missus ulit yung ano, kamay mo. Aahonin mo to, di ba, ma? Para hindi masyadong ma ma-cook yung ano, yung ating gulay. Ito nga, pwede na to ulam guys eh. Pang ulam na to guys eh. Guys, ninalagay na yung dahon niya. Inuna lang kasi yung tangkay kasi nga ano, medyo matigas. Guys, tinanggal niya na guys, oh. Para hindi maluto. Pinatay mo na? Hindi pa.
kasi talaga ito sa kawit.
Yan, pinupull out niya dyan sa kawali para ilalagay. Mamaya, papatong na lang yan. Ngayon yung pinakuluan ng manok. Ayan na guys, pinapakuluan na lang to. Tapos lalagay na yung bihon. Yan, sinasalin niya lang yung ano, paminta guys. Ito, buo.
Uh, yan, hindi nalamig niyan si Inday. Oh. Siya ngayon ang cook. Hindi ako marunong nagluto ng pansit. Lagay mo na ma.
Hindi ko palutuin yung chicken.
So, lalagay na guys yung ating. Patuluin mo muna. Dadami sabaw mo. Okay na, bagay na. Ayan, yung bihon guys ang una. Bago kanton. Oh. Yan na, yan. Ayan na guys. Oh. Dapat yung may ano ma, matalas-talas.
Na.
Yung pangbuhat. Kasi mamaya malbo, ano yan eh. Ah, ah, ano na yan, tawag dito? Yung tataas yung ano. Mamaya ano na yan guys. So, iigopin niya na yung tubig. Ganyan, ganyan lang yan. Guys, yung dalawa, kanton, dan kanton, kanton. Dapat pala one point six lang ma. Half times one ko eh.
Ano nga? Point six lang.
So dalawang mano guys, para ito itawag ito ay special. Ah! Ay! Gulo lang ako sa nagluluto guys kasi kita. Ayan na guys, oh. Ubusin mo niyan ma.
Puro kanto na to, wala nang bihon.
Ang dami na yung bihon. Nagbuwas ka pa. O, konti lang pala ma.
Sinabi ko eh.
Ganun din naman yun eh. Ayan, kung pansit na lang siya, okay na lang yan. Ah, tabunan na.
Matabuan na ng bihon.
Parang wala ah. Parang wala na sabaw.
May sabaw pa yan na wala ang bihon.
Eh. Ano na to? Dominant na ng ano, ng kanton. Ayan yung bihon guys, oh. Nawala. <laughs> Eh, nandun ako kanina, hindi tumawag kita. Ayos na yan. Ayan na mo, lumalabas na yung kanton. Tubig. Tubig.
Mamaya na kasi may sabaw yun.
Luto na yan, maluluto na yan. Ano?
Lagyan mo na yung gulay. Para mahalo din. Ubusin mo, ubusin mo.
So, ito guys yung ano, pang ano, pang tapal. Ang main event. Picturean mo, picture mo.
Ayan. Ayan, i-mix natin yan. Ayan, special pansit na yan, guys. Nandito na yung lasa. Special pansit. Wala lang tong hipon, ng atay. Kami lang kasi kakain, guys. Sa susunod, bibideo ulit tayo ng ano, ng kompleto. May atay, may ipon, may man, ano, seafood na pala.
Seafoods yun.
Hindi pwede lagyan ng manok yun.
Oo.
Okay.
Ay, di pwede ay, atay. <laughs>